Leo, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo regarding work, money, and business. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign, lalo na sa mga laging pinapanood lang is yung inyong sun sign. Tapos, hindi kayo nakaka-resonate. Hmm, yan. Try nyo pong tingnan yung inyong other signs, yung inyong other placements. Tingnan natin. Energy po, Spirit Guide ni Leo. We have Eight of Wands. Mukhang marami kang kausap dito, madami kang katransak. Ayan. Tapos meron din ako nakikitang reloca- relocation para sa'yo. Or sabihin natin kung dati, uh, kunwari sa cafe na ito, laging dito mo uh, mini-meet yung mga clients mo. So, pwedeng, ayun, um, iiba ka or mag-iiba ka ng ano, ng location kung saan mo na sila imi-meet. Tignan natin. So, may pagbabago kasi. I don't know kung nagsara ba yung pinagmimitan ninyo or um, napagbawalan yung iba sa inyo. Ganyan. Tignan natin. Energy naman pagdating sa work. Your energy pagdating sa work. Okay, we have Three of Pentacles. Magana ka naman po pagdating sa trabaho ngayon and nakikisama ka talaga. Marunong kang makisama. Leo. Check natin. Ano ba yung issues? Okay, Spirit Guide, ano ba yung issues pagdating sa work? Or ano ba yung sitwasyon ngayon? Okay, meron tayo ditong support. Ayan, nagsusuportahan talaga kayo dito. Sabi ko nga is marunong ka talagang makisama. So, pwedeng meron dito um, more on partnership. Ayan, teamwork ang pinapakita po pagdating dito sa trabaho. Meron tayo ditong litigation. Okay. Parang may inaayos kayo talaga dito. At kailangan talaga is full force. We have news. Hmm, more on may problems in terms of your ano, uh, sa ano to, sa mga papeles ng negosyo, ng trabaho ninyo. Ayan po. Or may ibababa na utos dito. Mm-mm. Okay, ayan. Mukhang may problem dito pagdating sa trabaho. Yung mismong trabaho po ninyo. Or sabihin natin, yung mismong company ninyo yung nagkakaroon ng problems.
Tingnan natin. Or uh, meron dito na parang inagrabyado ng company, ganyan. So, pwedeng ilalaban po yon. Or pwedeng kayo, lumalaban kayo ngayon sa company. Meron kayong nirereklamo. Tingnan natin ha. Yung iba parang dinaan nyo na to sa korte. Sige, yung iba sa inyo na kung hindi nyo pa dinadaan yan sa korte, yung pakiusap pa lang, tingnan natin kung papakinggan ba kayo. We have the man's wish. We have delay. Ide-delay lang po ng ide-delay yung reklamo ninyo. So, gagawa lang at gagawa lang ng paraan para, kunwari, yung meeting hindi matuloy. So, wala talaga silang balak solusyonan yan. For some of you, ayan, tama po kung ito meron dito ha, nagreklamo na talaga kayo, dinaan nyo na yan sa legal, mas okay pa po. Kesa maghintay kayo ng maghintay dito, wala kayong mapapala. Kasi hindi po kayo aasikasuhin. Hindi kayo iintindihin. So, kaya parang may tulong-tulong dito. Yan. Okay ka sa mga coworkers mo. Yung company nyo mismo yung may problema. Tignan natin naman pagdating sa kaperahan. Spirit guide, pagdating naman po sa kaperahan ni Leo. Okay, tignan natin ha kung, ayan, meron ba kayong makukuha dito na, ano, na pera. Ayan, pag nilaban nyo ng legal, meron no. Tignan mo, mukhang malaking halaga to. Or yung iba ba sa inyo, nagkakaroon kayo ng problems kung meron dito na uh, senior citizen na nagkakaroon kayo ng problems pagdating sa inyong pension. Meron daw kayong makukuhang malaking halaga dito once na ito ay nilaban po ninyo ng legal. So, ibig sabihin, matatalo sila at mananalo po kayo. Check natin. Okay, pagdating sa kaperahan mo, kamusta? We have the Devil. Meron tayong Five of Wands. Parang may nag-aaway-away dito pagdating sa kaperahan mo. Pagdating siguro sa nabibigay mo. We have Queen of Wands. Ayan. Mm-mm. It's either meron kayo ditong karelasyon. Ayan po. So parang nakakaaway siya. Or kayo, kung kayo yung karelasyon ng isang tao na to. Tapos nakakaaway niyo yung mga family members niya or mga relatives niya kasi pinagdududahan ka dito. Parang sinasabi na, oh, kaya mo lang naman ginusto yung, kaya ka lang naman nakikisama sa kamag-anak namin kasi ganito, ganyan. So ginagawan ka dito ng issues. Ayan. Pwede kasi sa'yo binibigay yung, yung budget. Sa'yo binibigay yung pera. Oo, kaya meron dito mga naiinggit po sa'yo.
Pero alam mo, wala ka naman yung iba sa inyo ha. Ayan po, kung sino man yung pinagkatiwalaan nyo sa pera, nakarelasyon ninyo, or ayan po, um, kayo to mismo, wala naman kayong masamang hangarin dito. Kasi ayan no, pwede ngang ang dami pang napundar nung tao na yon na pinagkatiwalaan kapag dating sa pera dahil sa'yo. Mas na-manage yung pera. Siguro, nainggit sila kasi pwedeng somehow, di ba, meron ka ding mga luho na nakukuha. Pero hindi mo pinapabayaan yung taong yon na nagtiwala sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. Tapos ito din, pwedeng may mga naiinggit lang sa'yo because ang dami mong purchase. Baka madami kang mga purchase, mga binili ng mga nakakaraan. So, yun yung mga napapansin sa'yo ng mga tao sa paligid. So, tingnan natin pagdating naman sa negosyo. Kamusta naman po ang negosyo, spirit guide? Okay, Eight of Pentacles. So, tuloy-tuloy ang negosyo, ano po. Iba sa inyo, medyo napapagod kayo. Ayan. Mm-mm. We have the Hermit. Hindi ko alam kung meron dito na, na employee mo, no, na staff mo, na parang ano lang siya eh, um, napipilitan. Meron dito. So, kung pagkain po yung ino-offer ninyo, tapos napipilitan lang yung staff mo na to, ang pangit ng energy na binibigay niya. Diba? Na kinakain yon ng, ano, yung energy niya na pangit, na negative, na pupunta dun sa pagkain na pine-prepare niya or sa inumin na pine-prepare niya, na naa-absorb ng mga clients po ninyo. Meron dito, hindi siya masaya. Ayan o, we have enemy. We have Abby. So, yung iba sa inyo, pwedeng hindi nyo lang to matanggal kasi nga may kontrata pa kayo sa taong to. We have lucky card. So, ayun, pwede rin naman na malapit nang matapos na kung ano man yung inyo pong uh, kontrata. So, makagawa na kayo ng hakbang dito. Pero for some of you, ayan, na hindi pa, hindi pa matatapos yung inyong kontrata. Tiis-tiis na lang muna po kayo. Siguro ili- ilipat mo siya sa ibang, ano, ibang gawain. Yung hindi na siya magpe-prepare ng pagkain, kung pagkain man nga po yung inyong binibenta. Tapos, ito naman, meron naman dito sobrang focus, no? Yung sobrang dedicated sa work na staff mo. Okay, dedicated dito sa business mo. Yun yung ilagay mo dun sa nagpe-prepare ng mga ano, ng mga products po ninyo. Kasi mas magaan at mas dadami pa yung kliyente mo. Try nyo po yung gawin. Okay, tignan pa natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo.
We have wealth. Ayan. So, ang ganda. Keep up the great work. You are moving towards real wealth and prosperity. Nakikita mo to, di ba? Si Queen of Pentacles, may hawak siya na coin, na malaking coin. So, malaking halaga po ang paparating para sa inyo. Kaya, ayan, sabi dito, di ba? Dinadaanan mo na. You are moving towards your real worth and prosperity. So, yung iba po sa inyo, nai-stress man kayo ngayon, pwedeng yan po kasi talaga yung kailangan ninyong tahakin para makamit yung, ano, yung prosperity na yan, yung pagiging maunlad na yan. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Mayroon tayo ditong leadership. You are stepping into a leadership role, inspiring others and guiding your team towards success with confidence and clarity. So, pwedeng ito yon. Tas ito pa, with support, di ba? Yung true leader kasi, hindi lang yan utos ng utos. Kumikilos din yan at pinapakita niya sa mga uh, katrabaho niya, sa mga nakapaligid sa kanya na ito dapat ang gawin ninyo. Ayan. Lead by example, di ba? So, ayan po. Leadership. So, meron dito pwedeng ma-promote kayo. So, kung ano man to, ayan, yung iba sa inyo, pwedeng merong hindi dyan na, ah, ano yun? Parang sabihin natin, ilan lang sa mga co-workers mo yung regular. Pwedeng mapasama ka dun sa regular na yon, Leo. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. At claim nyo na po yung mga positive energies dito sa reading natin ngayon.